Hello guys, today's vlog. Itutour ko kayo sa buong bahay namin. So, ang first na bahay, ang first na ano namin dito sa terrace namin. Next dito sa loob, tindahan namin. Tapos ito, computer. Next, TV. Tapos sofa. Next, kwarto na dun si mama nakahiga yun na. May aircon din kami. For sure, meron. A 3600 yun. So, hindi siya cheap. So, okay siya. Ito kwarto nila kuya. Walang aircon. Sa amin lang yung meron. Next, sala. 1020. Lawak ng sala, guys. Pwede pa akong magtumbling. A, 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 A. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A, A. Aray ko. Sa akin mag-split. Aray ko. E, A. Ganda. Tapos na. Joke lang, meron dito yung ano namin. Next dito, puro alak, alak. Sa loob, puro junks. Dito, mga sapatos. Next, dito CR. So, ayaw, hindi na muna mapapakita yung CR. Ma. Mama.
Sabi ko sa inyo kung ano yung pinagkaiba.